Oy, andyan ka na pala.
Good morning.
Ngayon ka lang?
Mm-hmm.
Magkano naman idinatong sa'yo ng Chris na yon? Wow! <laughs> I'm sure pinahirapan ka naman. Ha? <laughs>
On the contrary. Kahit dulo ng daliri ko, ni hindi hinawakan eh. Ni hindi nga kami nagmotel.
Eh, anong ginawa niyo?
Uminom ng uminom.
Hmm.
Kwentuhan. Sabihan ng mga problema. Lagi nga nadudulas ang dila eh. Mukhang malaki ang problema niya sa asawa niya.
Talaga? Binanggit ba naman si Winston?
Pero nagsinungaling ako sa kanya. Ang sabi ko, nakalimutan ko na lahat ng nangyari sa amin ng kanyang bayaw. Hana, kailangang makuha ko si Chris.
Gagamitin mo siya para makaganti sa mga abad?
Hindi lamang yun, Hana. Pag nakuha ko si Chris, dalawang ibon ang matatamaan ko sa isang bato lamang. Una, gagamitin kong sandigan si Chris. Kailangan kong kanyang pera. Pangalawa, makakaganti na rin ako kay Carol. Isa siya sa mga umapi sa akin.
Eh, paano kapag nahulog na naman ang loob mo kay Chris? Eh, di magpapak... Ah, subukan mo na yan kay Winston, hindi ba?
Practical na ako ngayon, Hana. Gusto kong yumaman. Di na ako iibig. Seguridad na lamang gusto ko.
Ano po yun, ma'am?
Pakicheck lang yung tubig at langis.
Oo.
Tato,
Sino to?
daddy mo, kausapin mo.
Daddy,
Dondon? Nasaan ka? Kanina ka pa hinahanap ng yaya mo ah.
nandito po ako sa kotse ng kaibigan niyo.
Kaibigan, sino kaibigan?
Sino ka daw?
<laughs> Tato, ang dali mo naman makalimot.
Anong ginagawa mo sa anak ko?
Wala pa naman. Bakit? Anong gusto mong gawin ko sa kanya? Akala ko ba nagsasaya na kayo dahil nakalaya ka na ulit?
Ibalik mo ang anak ko ngayon din. Kung hindi, ididemanda kita ng child kidnapping.
<laughs> Siya nga. Anong mas masama? Kidnapping o... Sige, magsumbong ka sa mga pulis. Baka gusto mo mangyari sa anak mo nangyari sa anak ko.
Sandali, sandali lang. Ano bang kailangan mo?
Katarungan, Tato.
Galing, baka naglalaro lang sa playground.
Magkano? Sabihin mo sa akin kung magkano.
Hindi magkano. Hindi ko kailangan ng pera niyo.
Eh ano? Anong kailangan mo?
Ikaw. Palalayain ko lang ang anak mo kapag inamin mo sa korte ang tunay na nangyari. Ang buhay ng anak mo o ang kalayaan mo. At
Tato! Tato, nanganganib ang buhay ng anak natin.
Eh anong gusto mong gawin ko? Magpakulong?
Hindi ba mahalaga sa'yo ang buhay ni Dondon?
Sinabi ko bang hindi? Kayo, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Ate, huwag ka nang umalis.
Mas matatahimik kayong lahat dito kung wala ako.
Ate, hindi pa rin buo pag wala ka. Ate, pamilya din kita.
Din? Pamilya din, Cecilia? Dati ako lang ang pamilya mo.
Ah, alam mo, ate, hindi na kita maintindihan eh.
Yun na nga ang problema eh. Dumating lang sila, hindi mo na ako maintindihan. Hindi na tayo magkaintindihan.
Eh di paintindi mo, ate, gusto ko maintindihan.
Simple lang. Tapos na ang papel ko sa buhay mo, Cecilia. Pagod na rin naman ako. Hindi ko na kaya tumayong nanay at tatay mo. Hindi mo na ako kailangan.
Ate, ate, buong buhay ko kinailangan kita. At kakailanganin kita bilang kapatid. Pero wala naman kasi kailangan magbago dahil nandito na sila nanay at tatay eh. Ate, sa dami ng mga sinakripisyo at binigay mo sa akin, iisa na lang ang hihilingin ko sa'yo. Isa na lang, ate. Sana naman, matutuhan mong yakapin yung mga pagbabago sa buhay natin. Sa buhay ko. Kasama na dun yung mga bagong tao sa buhay ko. Sana rin ate matanggap mo na may ibang tao na pwede magmahal sa akin, ate, hindi lang ikaw. Mga taong gusto ko ring mahalin.
Ate, nakikiusap ako sa'yo. Ate. Ate.